Magandang buhay sa inyo, mga kasaka. Kamusta po kayong lahat dyan? Bali, nandito tayo ngayon sa aming bukirin upang makapagtanim ng mga kamoteng kahoy. Bali, ito po yung nakikita ninyo. Ito po yung tataniman ng kamoteng kahoy. Ito po yung lugar na kung saan dito itutusok yung mga pinutol-putol na kamoteng kahoy. Ayun na po si tatay, oh. Ito nga pala, mga kasaka, yung itatanim na kamoteng kahoy. Ganito po ang itsura kung paano ang pagtatanim. Ganito po, no? Bali, dinistribute muna ni tatay yung mga itatanim naming kamoteng kahoy. Ayun si tatay. Yan. Dinidistribute niya muna yung mga itatanim o yung itutusok na kamoteng kahoy dito sa lupa na pagtataniman. Okay. O bale, mga kasaka, dyan na muna kayo at magtatrabaho muna kami ng aking tatay. I-update ko na lang kayo sa mga pangyayari o kaganapan dito sa pagtatanim namin ng kamoteng kahoy. Okay? Lagi niyong tatandaan, kapag may itinanim, may aanihin. Maraming salamat. Paalam! Magandang buhay sa inyo, mga kasaka. Kamusta po kayo dyan? Bali, nandito tayo ngayon sa aming bukirin ulit. Magtatanim po tayo ngayon ng kamoteng kahoy. Ito po yung itsura ng kamoteng kahoy na itatanim namin.